Ay, ito, ginaabot dipstick.
Ha?
Ginaabot dipstick, wala yun.
Ah, balitaw?
Oo.
Yaw. Oray? Diin ka nagpa-change oil?
Ay, sir, ay Rumbay and uh,
Ah, dito ka nagpa-change oil.
may na totoo.
Mio i one two five Yamaha. So, tunog helicopter po siya guys. Titingnan po natin kung may laman pa na oil. Kasi sabi ni sir, um, pina-change oil na niya. Yun.
First week of October yun.
Ang mga city, oh, diretso.
So, yan na lang yung oil niya. Oh, maliit na lang. Pick up October.
Dapat damo pa ito.
So, tingnan muna natin yung, tingnan mo makmak yung ano, balbula. Baka posible may tama din yung ano, yung cam, may, may ano yung ano niya, o baka yung tensioner lang, diba? So, unahin muna natin yung madali. Kung okay naman dito, tingnan din natin yung tensioner. Kung wala pa din, punta tayo sa cam. First week of October, pina-change oil niya. Ano na oil na mo ginamit, sir?
Hindi ang pangalan ko.
Di ka lang maaram. Ayan pala yung mechanic namin dito sa Transcycle Catbalogan City, Samar, si Mark Eclipse. Napakapogi, di ba? Tanggalin mo yung kalo, Mark. Mark! Mark! <laughs> Ayaw, nawawala. Um, salamat nga pa po pala sa four hundred eighty-five na subscriber ko, guys. Salamat, maraming salamat. Um, pagbubutihan pa po ni Makmak yung Mga ituturo niya paano mag ano, gumawa ng motor. So, lahat po ng motor, um, alam na po ni Makmak yan dito. Kasi nasa isang multi-brand ano tayo, service shop. Transcycle Catbalogan nga pala guys. Mga ano na lang to, apat na takip ng oil. So yan na po, tinatanggal na ni Makmak yung head cover gamit ang ten millimeter na socket. So dala, da, parang sinasadya mo ah. <laughs> Galit ka ba sa akin, Mac? I-timing mo, bata. Dapat tataas yung intake valve. Taas mo na siya. Pag yon, umangat na. Sikip yung taas. Posible to. Sige, tingnan mo. So, bubuksan daw dito ni Makmak kasi gusto niyang makita yung timing dito din sa may ano, flywheel. Rayo. Yan. Walang clearance, pare. Pag tumaas yan. Yan. Teka. Tingnan mo dyan yung timing. Titingnan ko dito, ha. So, yan po yung ano. Yung yan, yan, yan. Kailangan doon sa timing, Makmak. Sige, ikot. Ikot. Lagyan natin ng light. So, yan. Tsaka yung hiwa dyan. Timing. Adjustan mo yung balbula. Ito, luwagan mo. Ha? Tingnan mo doon sa upuan yung specific gap niya ng balbula ng intake at saka yung exhaust. Eh, ano, masyadong maluwag. Ito naman, masikip. O, ginamitan na ni Makmak ng feeling gauge. Yan. Ginamitan na ni Makmak ng feeling gauge. So sa baba, okay na to. Bawasan mo pa sa intake. Timing mo ulit. Oops. Yeah. Lapos kuti. Awak, okay na. Okay na. Lapos lagot eh, lapos. Go.
Sir, bili ka muna ng oil doon sa loob. Araw na lang five percent discount. Ha? May dapat o yan. May promo po kami ngayon hanggang sa November twenty. Nag-start po ng October twenty to November twenty. Parts and oil. Yung parts, ten percent. Yung oil naman, Yamaha at saka Honda, five. Super Rev Oil, um, ten percent. Testing muna natin guys. Um, baka yung intake valve lang yung problema. Kanina kasi maluwang. Brought to you by Yamalo. Sakay na sa buhay, Honda. Nabalik na ni Makmak yung battery kasi titesting muna namin kung tunog helicopter niya. Start! Patay tayo guys. Nandyan pa rin yung tunog. Check yung tensioner. Oh, ganun pa din guys yung tunog. Tunog helicopter. So yung tensioner naman, check natin. So babaklasin talaga ni Makmak. Ayaw niya yung mga padukot-dukot lang. Ganito talaga si Makmak magtrabaho, ano? Um, solido, solido. Dahil ayaw madukot guys, ginawa ni Makmak. Oh. Inano niyo muna yung bolt ng throttle body. Wala pa din dyan. Tingnan yung cam. Tukutin mo nga kung bumabalik. Ah, okay naman siya. Ito pa yung ano guys, yung chain tensioner. Tatanggalin na po natin yung camshaft. Pasok mo. Yan. Oops. Yun. Riyahan muna natin guys yung ano. Goods pa guys yung rocker arm. Goods pa din yung cam. Dito tayo sa may Bendix drive. Goods yung Bendix drive. Gagawin namin ni Makmak ngayon. Um, magpo-proceed kaming mag-top overhaul. Titingnan namin yung bore at saka yung piston kung may gasgas. Kasi nang nakita ko dito, basa. So ibig sabihin sumasama na yung oil sa ano niya. Yan o. Basa na. Kaya mababa na yung oil. Kaya na ano yung oil, nauubos. Kumausok na to. Sana bore at saka piston lang. Yan. Galing mo maka.
Ako. Tanggal ang piston. Tantang connecting rod. Kalog na siya dahil sa gasgas na yung piston. No? O yung bore pala. Tsaka yung piston. Goods. So, ito po yung problema guys. Yung piston niya, gasgas na oh. Tsaka yung cylinder bore niya, gasgas na din oh. Kaya umiingay siya. Ganyan lang po yung pagdadiagnose ng motor. So yung connecting rod naman niya, hindi pa yan palitin boy. Ano Mads? Okay! Boy, hindi pa yan palitin oh, boy. Boy oh.